What's up, Mindorong Haciendero? I share my experience po sa mga nangyari po sa amin noong nakaraang May four po, eight thirty ng gabi. Uh, papasalamat po ako sa Panginoon at ginabayan niya po kami ng aking pamilya at hindi niya po kami pinabayaan habang po kami ay pauwi sa aming tahanan. Ang tips ko lang po sa inyo mga hasyendero, huwag na huwag po natin kakalimutan na manalangin sa Panginoon sa araw-araw nating pamumuhay. Pag-alis tayo, pag-alis natin sa pupuntahan natin, tuwing umaga, sa mga blessing, at sa mga pagpasalamat sa Kanya. Tulad na lang po yung experience namin sa Gloria. Nagpunta lang po kami ng Gloria at para magdala ng pagkain ng baboy namin. Hindi po namin inaasahan ang pangyayari na ganap. Pauwi po kami, bago po kasi ako, pauwi na kami ng galing Gloria. Hindi hindi ko po makakalimutan na manalangin sa Panginoon na sana po Panginoon, gabayan niyo po kami ng aking pamilya. Sana po makarating po kami ng maayos at ligtas sa aming tahanan. Yun po, hindi hindi lagi po yun sa isip ko. Tuwing aalis po ko at may pupuntahan, lagi po ako na, hindi po ako nakakalimot sa ating Panginoon. Pag, pagdasal ko po noon, pag, pag-alis po namin galing Gloria, may mga nagkakarera po ng mga motor, ng mga minor de edad. Nasa way po kami ng gilid. Binangga po, sinalpok po ng mga kakarera ng motor, anim po sila. Yung isa po sa sobrang kagipitan na hindi na niya kinaya ng full brake, itinama po yung tricycle namin. Hanggang sa nangyari po na tumaob kami. Hindi po namin na-expect na ganun mangyari kung di pa namin napanood yung video na kuha ng barangay C C T V. Yun nga po, pangin, uh, yun nga po, share ko lang po sa mga nanonood na sana po ang mga pangyayari po na nagaganap ay hindi po natin inaasahan na tayo ay maaksidente, katulad ng sobrang pag-iingat natin kung ang, ang mga tao naman ay ang mga nasa, kal, nasa kalsada naman ay walang disiplina at walang mga seminar.
Maano po tayo, mapahamak tayo. Hindi ko po ina-expect na gano'n na mangyari kami ng pamilya ko. Sa awa po ng Diyos, ligtas po yung aking one and isang taon at kalahati pong anak, one and a half years old, and yung misis ko po, tama na, uh, sa awa po ng Diyos, may tama lang po sa side bat. Yung anak ko naman po may gasgas lang dito. Ako naman po ito po, ito po yung tama ko nung nangyari po yung aksidente nung May four, eight thirty po ng gabi dahil sa mga nag-racing, illegal racing ng mga kabataan. Ang share ko lang po dito, thanks to everything that who you are. And at, at saka po, God is good all the time. Kasi po, hindi po natin inaasahan ng mga pangyaring bigla nakaka-experience ng gano'n na hindi natin alam at hindi natin alam kung kailan. Kaya wag na wag po natin kalimutan na manalangin sa ating Panginoon araw-araw. Magpasalamat po tayo sa mga biyaya po, sa mga natatanggap po natin sa araw-araw, sa iniligtas na tayo, at sa mga pagsubok at mga suliranin natin sa ating buhay. Hindi po yung mananalangin lang po tayo dahil mga ganun, hindi po. Sa aking po experience ay ako po ay hindi-hindi po nakakalimot sa ating Panginoon kasi araw-araw po tayo dapat magpasalamat sa Kanya. Kasi ang buhay po natin ay maiksi lang. Hindi po natin inaasahan na may mangyayari sa atin. Kasi hiniram lang po natin ang ating buhay sa ating Panginoon. Kaya kahit sa anong bagay o ano, mga pangyayari, huwag natin kalimutan na ang Panginoon. Kasi na-experience na po namin yan. Hindi, hindi po kami halos, halos sa umaga, paggising mo, magpasalamat ka, Panginoon. Salamat po. Nakagising po kami ng aking, nakagising po ako ng magandang gising sa umaga na ako po ay buhay at makakapag, pani, makakapagpanibagong araw po ulit. Ito po yung aking mga isi-share na hindi lang po tayo magpapasalamat sa Panginoon dahil may mga binigay sa atin, kundi dapat araw-araw po tayo magpasalamat sa Kanya. Pag-pray po natin ang mga pamilya natin, po lahat, at maging gabayan, gabayan niyo po lagi.
Kasi alam nyo po, ang Panginoon ay nakagabay sa atin, nakikita niya tayo sa mga araw na araw natin ginagawa. Kaya po sa mga nanonood po, sana po ay maging halimbawa po at matuto tayo sa mga suliranin natin sa araw-araw. Maging disiplinado tayo. Sa mga advice ko rin po sa mga kabataan na kung kayo po ay walang license, minor de edad, iwasan po natin na magmaneho tayo sa Nautical Public Road Highway. Kasi po, kung sino pa naman po yung mga walang lisensya at mga minor de edad, sila pa po yung nakakadisgrasya sa mga taong nag-iingat. Kaya hindi naman po natin masabi na aksidente ay kung kailan. Pero iwasan po natin para hindi po tayo makaagrabyado at makaperwisyo sa mga tao na naghahanap buhay, na, na natitigil sila sa pagtrabaho dahil na-aksidente sila. I- iwasan po natin, maging disiplinado po tayo kung tayo payuhan man ng mga magulang natin. Sumunod po tayo dahil ang magulang ay hindi nagpapayo sa anak ng mali. Itinatama ng magulang ang pagkakamali ng anak at dinadagdagan ng magulang ang mga kaalaman na dapat ipamahagi sa mga anak. Sana naman po ang mga anak sa mga pinapayo ng magulang ay maging iresponsable. Sumunod po, huwag po maging pasaway kasi po yun ay hindi po para sa amin mga magulang, para po sa anak. Kaya po namin kayo sinasabihan, ginaguide, para po maging aral sa inyo. Hindi po mali ang pinapayo ng, ng mga magulang. Hanggang dito na lamang po ang aking advice po, mga kasyendero. Please follow, follow my F B page, Mindorong Haciendero Vlog, and my YouTube channel, Mindorong Haciendero T V. At maraming salamat po. God is good all the time.